Samot-saring mga libro ang tinitinda ni Maricar sa kanyang bookshop na dalawampung taon na niyang negosyo. Kaya todo ang pag-iingat nito para makaiwas sa sunog.
Uh, fortunate tayo met ta uray nun, kung uray nun books ti lako tayo, adda ti area tayo nga very stable. The materials ito nga nga pesto tayo nga iket talaga nga solid nga kwa met lang, solid nga semento. So I think that helps. At the same time, because semento han nga napudot. Piman ti kwa na uray nga, you know, possible nga spark or anything. Um,
Tinitiyak nitong nakababa ang kanilang breaker tuwing magsasara sila. Kung magkakasunog din, laging may nakahandang fire extinguisher.
Fire extinguisher is very important, makatulong in the event nga adda nga talaga. And another thing is, of course, training, no, how, how you use this one. Tada mo dagiti dadduma nga adda agpay sa fire extinguishers lang, they wouldn't know how to use it.
Sa Baguio City, tumaas ang bilang ng sunog kumpara noong nakaraang taon.
Napansin nga natin na may pagtaas. As of uh, October twenty twenty-two, meron na tayong sixty-eight na total fire incidents. And then comparing nung last year, meron tayong nasa forty-six na fire incident nung uh, October twenty twenty-two. So makita natin na may pagtaas.
Sa mga ito ay mga grass fires at forest fires, pero nakapagtala rin ang ahensya ng pagtaas ng structural fire na umabot sa tatlumpu't tatlo kumpara sa dalawamput walong kaso na naitala mula Enero hanggang Setyembre noong nakaraang taon.
Unattended cooking natin. Kasi na minsan na yung nagluluto kasi tayo sa kahoy. So minsan pinapabayaan natin, lalo na pag nagpapalambot tayo ng mga karne. So napapabayaan natin yung mga niluluto natin, and then yun yung mga pwedeng napagmumulan ng apoy natin. And then susunod is yung mga sa uh, open flames natin, uh, sa mga kandilas natin, napapabayaan natin.
Dagdag paalala rin nila ngayong nalalapit na Pasko.
Magbibili po tayo ng mga Christmas decoration natin, siguraduhin natin na aprobado ng D T I, hindi yung uh, aprobado ng D T I, and then be responsible sa pag-connect uh, natin. Uh, iwasan natin na magkaroon ng overloading sa saksakan, at saka yung iwasan din natin yung octopus uh, connection natin sa saksakan.
Payo din nila na kung sakali mang may makitang sunog, agad itong i-report sa mga otoridad o tumawag sa hotline ng B F P na zero nine one two, four zero nine, six one four four o four four two, two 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 o sa nine one one Command Center ng lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.